Saan ako upo?
Sorry ha. Nandito kasi si Iya. Kaibigan ko. Si Iya nga pala.
Good morning po. Kain po tayo.
Paano kakain? Eh, ikaw na upo dyan.
May bumisita sa boarding house at mukhang may daladalang problema tong bisita nila.
Huwag kang mag-alala. Nandito lang kami. Tutulungan ka namin.
O, diba? Sabi ko sa'yo eh, matulungan yan si Wais.
Pero mukhang hindi lang ata si Iyang nangangailangan ng tulong.
Talagang meron sumasabotahe dito sa karinderya ko.
Tutulungan ka namin ni Eng-Eng.
Pero pagdating sa problema, mukhang maraming baon tong si Iya.
Ay nako, alam mo, kung ako yung tatanungin mo, wala talagang bilib sa Wais na yan. Tingin ko, paiiyakin ka lang yan tulad ng ex ko. Lolokohin ka lang nun.
Grabe ka naman. Sobra na yan ah.
Alam na alam ko yung mga karakas na yan. Yung tatay ko, ganyan na ganyan pumahan. Ang tatay ko, pogi, pero napakarupok. Ubod ng rupok.
Kung may dumating, merong ding nagbakasyon.
Bakit parang wala si Boss Cap?
Magbabakasyon daw siya.
Kailan daw siya babalik?
Yun nga eh, hindi naman nagbilan. Pero nag-iwan ng sulat. Habang ako ay wala, si Roel ang amo. Narinig niyo naman. Ako ang amo. Bella! Bella, ang kape ko!
Amo Ruel!
Eh, matanggap kaya ni Wais at Eng-Eng si Ruel bilang bagong boss nila? Matanggap kaya ni Karim ang tulong na hinihingi nito? Hay, matanggap din naman kaya ni Iya si Wais para sa kanyang BFF na si Cassy? Abangan ang mga kasagutan at siguradong masosolve ka na naman sa kakatawa. Wais at Eng-Eng tuwing Sabado, alas 7 ng gabi sa Puregold Channel.
Para siyang tatay ko magpayo. Actually, para kang tatay ko eh. Ang pinagkaiba niyo lang, marupok siya.
Ha?
Tsaka may kalandi ang taglay.
Ha?
Ang tatay mo?
Ang tatay mo? Sino yan? Oh? Cute-cute siguro yun, ano?